Oh, welcome back mga KABOKSING! Dinaya na, binarat pa. Ito nga po ang mga naging maanghang na komento ng mismong kababayan ni Emanuel Navarrete matapos lumabas ang report ng Athletic Commission na $60,000 lang ang nakuhang bayad ni Charly Suarez sa isang title fight. Mas lalo nga pong naawa ang maraming Mexican boxing fans sa ating kababayan dahil matapos itong ninakawan ng panalo ay di rin daw makatarungan ang ibinigay na bayad sa ating kababayan. Bagamat wala naman pong naging angal ang kampo ni Suarez sa nasabing bayad na binigay sa kanila ng Top Rank Promotions dahil kung tutuusin ay napakalaking pera din naman ito sa atin. Tinatayang aabot sa 3 milyong piso nga po mahigit ang nakuhang bayad ni Suarez sa isang laban. Dahil bagamat aminado ang kampo ni Suarez na mas maganda kung malaki din ang bayad sa tinuturing na first and last chance ni Suarez na mapalaban sa isang world title fight bago pa man mag-umpisa ang kanilang laban, ay mas focus pa daw ang kampo nito na makuha ang panalo at maiuwi ang titulo at mabigyan ng karangalan ang bansang Pilipinas. Sadyang di lang daw talaga maiwasan ng Mexican boxing fans na maawa sa ating kababayan dahil sa napaka-unbalance na bigayan ng premyo sa nasabing boxing event. At sa ating pangangalap ng impormasyon mga kaboxing ay nakahanap nga po tayo ng aktwal na listahan kung magkano nga po ang naging insaktong bigayan ng Top Rank Promotion sa bawat boksingero na lumaban sa bakbakang Suarez at Navarrete. Dahil isang insider nga po ng Top Rank Promotion ang nagbigay ng actual payoff sheet sa nakaraang boxing event na ito. At kumpirmado nga po mga kaboxing na $60,000 lang ang nakuhang bayad ng kampo ni Suarez at tumataginting na $1 million naman kay Emanuel Navarrete. Well, kung tutuusin mga kaboxing ay may point din naman ang mga Mexican boxing fans na napaka-unbalance ng naging bigayan kung ikukumpara natin ang bayad ni Suarez sa ibang boksingero. Dahil di man lang nangalahati ang bayad kay Suarez sa perang kinita ni Zaur Abdullaev at Raymond Muratalla sa kanilang naging bakbakan para sa isang interim champion belt. Dahil nasa $150,000 nga po ang naging bayad kay Abdullaev at $400,000 naman kay Raymond Muratalla. At lamang lang ng $20,000 ang bayad ni Suarez sa naging bayad sa makakalaban sana ni Suarez noon, ngunit napapabalitang umiiwas sa kanya na si Andre Cortez kontra kay Rafael Jimenez. Dahil kumita nga po ng $40,000 si Cortez sa isang non-title fight. Bagamat wala pa daw sa posisyon si Suarez na humingi ng malaking bayad kasi di pa daw ito ganoon kasikat. Ngunit kung pagbabasehan daw natin ang naging bayad sa di rin masyadong kilalang boksingero na nakalaban ni Inoue na si Yi Jun Kim at Ramon Cardenas na umabot ng $1 milyong mahigit ang kinita nito sa isang laban kontra kay Inoue, ay di daw talaga makatarungan ang ibinigay na bayad ni Arum sa ating kababayan.